Paano ko nalaman na totoo ang Diyos? Ako si Nika, isang simpleng estudyante na minsan ay akala ko ordinaryo lang ang buhay. Pero nagbago ang lahat nang magkasakit ng malubha si Mama. Araw-araw ko siyang nakikitang naghihirap at habang lumilipas ang panahon, parang nawawalan na rin kami ng pag-asa namin. Isang gabi, habang nakahiga siya at halos wala ng lakas magsalita, lumuhod ako sa tabi niya. Hindi ko alam kung saan kukuha ng lakas, pero pinikit ko ang aking mga mata at buong pusong nanalangin. Panginoon, alam kong kasama ka namin kahit mahirap ang sitwasyon. Nawa'y bigyan niyo ng kagalingan si Mama at kalakasan ang aming pamilya. Nagtitiwala po ako sa inyo. Ilang araw matapos iyon, may mga taong kusa lang dumating. Mga kaibigan, kapitbahay, at kamag-anak na nag-abot ng tulong. May doktor din na tumulong kahit konti lang ang kanyang kayang ibigay. Unti-unting bumuti ang kalagayan ni Mama hanggang sa tuluyan siyang gumaling. Habang yakap ko siya, tumulo ang luha ko. Na-realize ko, hindi niya kami iniwan. Hindi niya kami pinabayaan sa oras ng kagipitan. May paraan siya para ipadama ang pag-ibig at himala niya. Mula noon, tumibay ang pananampalataya ko. Totoo ang Diyos at sa Kanya ako kumapit. Hindi niya ako binigo. Totoo ang Diyos at may plano siya para sa iyo at para sa ating lahat.